Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isa sa pinakarespetadong aktor na si Jaime Fabregas. Makikilala nyo rin ang kanyang mga anak at ang kanyang mga naging asawa. Ilan kaya ang kanyang mga anak at ilan rin ang kanyang naging asawa? Malalaman nyo rin sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, kung kailan na saan siya nagsimula sa kanyang karera, kung gaano nga ba kalaki ang kanyang net worth, at masisilip nyo rin dito ang kanyang mga naipundar na negosyo, bahay at mga sasakyan. Pero bago natin ipagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you! Ang isang Filipino actor, composer at musical scorer na si Jaime Fabregas, na may buong pangalan na Jaime Francisco Garcia Fabregas, ay sinilang noong February twenty-eight, nineteen fifty sa Iriga, Camarines Sur. Siya ay nakapag-aral sa De La Salle University at kumuha ng kursong B S Chemical Engineering at umabot ito hanggang fourth year, ngunit hindi niya natapos dahil nananaig sa kanya ang kanyang showbiz at music career. Noong nag-aaral pa siya, ay sinubukan niya ang pag-artista sa teatro. Natuto siyang umarte sa edad na siyam at nag-aral na gitara sa edad na labintatlo. Ang kanyang mga magulang ay sina Isabel Garcia at Pedro Miguel Fabregas na may lahing Spanish, kaya ang hitsura ni Jaime ay mestizo at gwapo. Si Jaime ay kinasal sa kanyang asawa na si Leticia Caballero pero naghiwalay sila dahil sa hindi na nagkakaunawaan sa isa't isa at ang kanilang kasal ay napawalang bisa. Ang pagsasama ni na Jaime at Leticia ay nagbunga ng tatlong anak na sina Lara, Paulo at Menko. Si Lara Fabregas na may buong pangalan na Lara Melissa Caballero Fabregas ay pinasok na rin ang showbiz. Siya ay isang movie and theater actress, naging commercial model, magaling sa hosting kaya naging V J, at siya ay makikita sa Eraserheads Spoliarium music video. Siya ay nakilala sa Third World Hero, Gangland at sa Bukas na Lang Kita Mamahalin. Siya ay founder at creative director ng Ellipsis Theater Company. Nakapagsalita ng limang lingwahe gaya ng Tagalog, Spanish, German, Finnish at English. At nakatira siya noon sa Finland simula nineteen eighty-nine hanggang nineteen ninety-three. Si Lara ay kinasal noong two thousand one sa isa ring artista na si Raymond Bagatsing sa isang Indian wedding ceremony na tinatawag nila na Ananda Marga na ginanap sa Tagaytay. Pero naghiwalay sila makalipas ang dalawang taon noong two thousand three dahil sinubok ng tadhana ang kanilang masayang pagsasama. Pagkalipas ng dalawang taon ay muling umibig si Lara sa isang mayamang negosyante na isang Scottish na si Philip. Sila ay kinasal noong two thousand five sa Hong Kong at nagkaroon ng dalawang anak na lalaki.
Siya ay madalas naninirahan sa London dahil may bahay doon ang kanyang asawa at minsan naman sa Scotland. Pero madalas umanong na-assign ang kanyang asawa sa ibang bansa gaya ng Dubai. At ngayon ay namumuhay reyna na si Lara dahil sa asawa nitong napakamayaman. Ang anak ni Jaime na si Paulo Fabregas ay isang comic book creator at artist, kung saan siya ang nagsulat ng The Filipino Heroes League na mayroong tatlong volume. Siya ay nagkaroon noon ng co-commercial at siya rin ay isang professional actor sa edad na twenty-two. Mahilig siya sa larong soccer at basketball, lead singer sa bandang Kuala Lumpur. Gusto niya noon na maging isang aktor sa edad na walo o siyam. Nakapag-aral siya sa International School Manila at pumasok sa army ng anim na buwan. Si Paulo ay kinasal noong two thousand six sa kanyang asawa na si Meren Alvarez at nagkaroon sila ng dalawang anak. At ang anak ni Jaime na si Minco Fabregas ay isa ring aktor, musician, composer, director at siya rin ay isang drummer. Siya ay lumabas sa Talk Back and You're Dead, Bagani, Mula sa Puso, Princess and I, F P J's Ang Probinsyano, at ilang beses na rin siyang lumabas sa Maalala Mo Kaya at marami pang iba. At si Minco ay mayroon na ring pamilya kung saan may dalawa siya anak na babae. Sila mga mig ang tatlo anak ni Jaime Fabregas sa una niyang asawa na si Leticia. Kalaunan ay kinasal muli si Jaime Fabregas sa pangalawang pagkakataon kay Maria Consuelo Tordesillas at nagkaroon sila ng apat na anak na sina Emilio, Inez, Leandro at Mateo. Ang kanyang dalawang anak na sina Leandro Fabregas at Emilio Fabregas ay nahihilig na din sa musika. Si Leandro ay bassist ng Filipino band na Rusty Machines at si Emilio naman ay songwriter at guitarist ng Filipino band na Bonsai Bonsai. Ang Bonsai Bonsai ay ang banda na binuo ni Emilio kasama ang kanyang mga childhood friends. Si Leandro ay kinasal kay V. Valdez na isang lawyer. Si Emilio ay may Tagalog song na naghanap ng kahulugan na Sayo ang Kahulugan. Ang pangalawang kanta ay pinamagatan na Until I'm With You at may iba pa siyang mga kanta. Si Mateo Fabregas ay mayroon na asawa at mga anak. Nahilig rin siya sa musika pero mas nakatuon siya ngayon sa kanyang negosyo na Chicken Inasal at restaurant na makikita sa La Union. At ang kanilang anak na babae na si Ines Fabregas ay mayroon ring sariling pamilya. Sila ang apat na anak ni Jaime sa kanyang pangalawang asawa na si Maria Consuelo. Bilang karagdagan, si Jaime Fabregas ay meron rin siyang labindalawang apo. Tungkol naman sa kanyang karera, sinimulan ni Jaime ang kanyang karera sa pag-arte sa teatro bago siya pumasok sa show business. Naging bahagi siya sa Repertory Philippines noong nineteen seventy-four kung saan umarte siya sa mga plays at musicals. Dahil nakitaan siya ng husay sa pag-arte habang gumaganap sa teatro, kaya naging ganap siyang artista noon.
Ang kanyang kauna-unahang palabas sa T V ay ang The Fabulous Gamboa Show noong nineteen sixty-nine. At ang kanyang kauna-unahang pelikula naman ay ang Ganito Kami Noon, Paano Kayo Ngayon noong nineteen seventy-six. Si Jaime ay nakagawa na ng napakaraming pelikula simula nineteen seventy-six hanggang ngayon, tulad ng Oro Plata Mata, Dugo ng Panday, Magic Combat, Rizal sa Dapitan, Ngayong Nandito Ka, The Anothers, Here Comes the Bride, The Strangers, Ang Panday, Gomburza, Firefly at marami pang iba. At sa kanyang pagganap bilang supporting actor sa pelikula na Jose Rizal ay nakatanggap siya ng apat na awards bilang Best Supporting Actor galing sa M M F F, Star Awards, Gawad Urian Awards at FAMAS Awards. Siya ay mahusay rin sa pag-host. Siya ay nag-host sa isang gag show ng I B C thirteen noong nineteen eighty-seven hanggang nineteen ninety na six o'clock News. At naging wrestling segment reporter din siya sa P T V four na Pinoy Wrestling noong nineteen eighty-nine. At simula doon ay nagkaroon siya ng napakaraming proyekto sa telebisyon. Siya ay unang lumabas noong nineteen eighty-four sa Lovingly Yours Helen ng G M A Network. Ang kanyang iba pang mga T V shows ay tulad ng A Dangerous Life, Sa Dulo ng Walang Hanggan, Sana Ikaw Na Nga, Kampanerang Kuba, Asian Treasures, Pangarap na Bituin, Princess Sarah, May Bukas Pa, A Beautiful Affair, Linlang, F P J's Ang Probinsyano bilang aktor at musical director, at marami pang iba. At siya ngayon ay makikita sa F P J's Batang Quiapo bilang si Facundo Caballero sa Kapamilya Channel. Bilang composer ay nanalo siya bilang Best Music sa Shake, Rattle and Roll, Scorpio Nights, Halimaw, My Other Woman, Sa Kabila ng Lahat, at Narito ang Puso Ko. Nanalo rin siya bilang Best Musical Score sa Virgin Forest, Tagos ng Dugo, Mumbaki, Rizal sa Dapitan, at Kutob. At nanalo rin siya ng Best Achievement in Sound sa Mumbaki at sa Kuratsa, Ang Babaeng Walang Pahinga. At ngayon mga Meg, ay malalaman niyo na kung gaano nga ba kayaman ang isang batikang aktor na si Jaime Fabregas. Sa mahigit apat na dekada na niya sa showbiz ay nagkaroon siya ng napakaraming proyekto, kaya ang kanyang estimated net worth ay umabot hanggang twelve million U S dollars o umaabot hanggang six hundred thousand pesos ayon sa isang website na what's the net worth dot com. Ang veterano aktor ay nakapundar siya ng negosyo na pinagkakabalahan ng kanyang pamilya, pero hindi pinakita sa publiko kung anong uring negosyo ito. At may naipundar rin siya na bahay pero hindi rin niya pinakita sa publiko, maliban lang sa lumang bahay nila nung bata pa sila na matatagpuan sa Iriga City. Meron rin siyang sasakyan na van na Toyota Super Grandia Elite na ginagamit niya sa kanyang trabaho na umabot ang halaga sa three point one million pesos at may iba pa siyang masasakyan na hindi niya rin pinakita sa publiko para na rin sa kanilang kapakanan.
Hanggang dito na lang muna mga Meg at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless!